Guys, update. Good morning. Ayan o. Ito yung kalsada namin na parang ilog. So titignan natin kung bakit ganito. Um, ang sabi, nasira daw yung dike dito sa ano, dagat. Sa ano, ayan, yung parking area. So ito yung ano niya. Ayan, lakas ng agos. Ah.
Wala naman dala.
Ayun, tignan natin kung gaano kalaki yung sira ng dike dito. Ayan o. Doon. Ang kalsada. Ito. Ha?
Saan bango?
Saan? Nasira daw dyan? Patay na.
Sira yung dike eh. Bagsak eh.
Yung bangos uma umahon dito. Put. <laughs> Iyan, marami daw bangos guys. Ayun o. Papunta ito sa dike. Marami daw bangos umahon sa ano, palaisdaan. Dagat po yan. Saka may bangka kami doon. Titignan mo na yung bangka. Ano nangyari? Yun, oh, lubog na lubog. Tignan mo na yung bangka kung nangyari. Ayan. Ayan yung ano dito, bukana ng dike. Ayan, oh, dito siya bagsak yung tubig. Ayan. So bumigay daw yung dike. Tignan natin. Ito yung bangka. Ayun. Wala na yung bangka. Ayun, lumubog. Ayan guys. Ayun dike, sira. Ayun o. Bumagsak po, ayun. Ayan, yan, yan, bumagsak. So, wala nang pag-asa na kahit anong ano, may pumping, pumping station kasi dyan. So, <clears throat> ito naman yung bangka namin.
So, pinalubog talaga namin para hindi mahampas-hampas ng alon. So, wala pa itong high tide. So, ito. Yan yung tower ng Channel seven. Ayan. So, lakas ng hangin. Ayan yung dike na nasira. Okay. Ayun o, wasak. So, wala ring ano, walang kwenta kung ipa, ipa ano, sip-sip yung tubig dito sa amin. So, ayan, pasok na lahat. Mamaya-maya high tide, wala na. Okay. Ayan yung basura, dami. Ang kawayan. Basura, naipon. So, yung eskwelahan ng Pangulo. So, okay, yan. Kita na natin kung gaano kalaki damage.